Magluto ng sibuyas at itlog tulad nito at magiging kamangha-mangha ang resulta. Para gawin ang recipe na ito, kakailanganin nating hiwain ang sibuyas ng ganito. Ito ay isang hindi kapanipaniwala at masarap na recipe. Gawin mo din ito sa bahay mo at bumalik ka dito para sabihin sa akin ang resulta. Humanga ang lahat sa recipe na ito, at bumabalik sila palagi. Ngayon sa isang kawali, maglalagay ako ng isang kaunting olive oil at pagkatapos ilalagay ko ang nahiwa na sibuyas. Sabihin mo din sa akin kung paano ka gumawa ng omelette sa iyong bahay dahil gusto ko din malaman ang iyong recipe. Ngayon magdagdag tayo ng pitong itlog at maglalagay din tayo ng isang kutsarita ng asin at pagkatapos ay timplahan natin ng black pepper. Tiyak na maaadik ka sa paggawa ng recipe na ito, pagkatapos mong subukan ito sa iyong tahanan. Lalagyan din namin ang aming recipe ng grated mozzarella cheese. Ito ay naging isa sa aking mga paboritong pagkain mula noong una kong sinubukan ito. Ngayon ay hindi ko mapigilan ang paggawa nito. Kapag tapos na, haluin natin ang lahat ng mga sangkap na ito hanggang sa maayos na itong mapagsama. At bago ko makalimutan, sabihin sa akin kung saang lungsod mo kami pinapanood para mabigyan kita ng espesyal na shoutout. Ang shoutout ngayon ay para kay Mary Grace Monteri na taga-Taguig at Romo de los Santos na taga Bicol at kay Lia na taga Dubai. Natutuwa akong nasiyahan kayo sa aming mga recipe. Naging routine na ang recipe na ito dito sa bahay. Sigurado akong magiging routine na rin ito sa bahay mo. Ito ay isang kamangha-mangha, praktikal na recipe at higit sa lahat, ito ay masarap. Sigurado akong kakainin mo ito palagi tuwing umaga. Pagkatapos ng yugtong ito, lagyan natin ang ating recipe ng one hundred grams na toast. Takpan natin ang ating kawali at hayaang maluto ito ng labinlimang minuto. Kapag tapos na, handa na ang omelette. Gawin mo rin sa bahay mo at bumalik ka dito para sabihin sa akin kung ano ang resulta. Gustong-gusto ko ang recipe na ito at sigurado akong magugustuhan ito ng iyong buong pamilya. Kung nagustuhan mo ang aming video ay pakisuyong mag-like, mag-follow o mag-subscribe. Maraming salamat, see you next video.